Good afternoon mga idol. Yan. Unit natin mga idol, yan yung twelve inches. Tingnan natin kung hindi pa nagbago yung kanyang patama doon sa twenty meters na yun mga idol. Doon sa baba na yun, sa pape, sa karton. Yan. Easy barrel po yan na twelve. Tapos ito naman yung ating isang unit. Uh, fifteen inches naman to yung barrel niya mga idol. Yan. Uh, Astro yung gagamitin natin na resize mga idol. Tignan natin. Subukan natin tong dalawa na to. Subukan natin doon sa target na yan mga idol. Yan. Hindi natin mailagay yung kanyang side cam kasi uh, mababa yung kanyang mount. Scope mount mga idol. Hindi papasok yung ating adapter ng ng side cam. Yan mga idol.